Idol, ito kay Boss Joey, oh. Mumura ng manok ni Boss Joey ngayon. Ito, dom, no? two five lang. Ilang taon na ito, boss? three years, eh. Magulang na, kaya two five siya, oh. Oh. two five, two five lang kay Boss Joey, mga idol. Murang-mura. Pero ito, two K lang, mga idol, oh. two K, yan. Kay Boss Joey. two K, two K lang to, mga idol. Kay Boss Joey yan, mga idol. two K, two K lang. Oh, kay Boss Joey. Tawagan nyo lang si Boss Joey. Kasi ito, two K, two K lang. Oh, two K, two K lang to, mga idol, kay Boss Joey. Murang-mura. Oh. Kay Boss Joey yan, mga idol. May tawad pa. Oh, ayan. Ay, mga dalawa kukunin, no? Ayan. Kay Boss Joey, two K lang, mga idol. Ibawas pa to, tawagan nyo lang. Ayan, oh. two K, two K lang to, mga idol. Kay Boss Joey. two K, two K kay Boss Joey, mga idol. two K, two K lang yan, mga idol. two K, two K lang to kay Boss Joey. Mga bata pa to. two K, two K. two K, two K lang, mga idol, kay Boss Joey. Ah, ito, two K, two K lang, mga idol, oh. Kay Boss Joey yan. Ah, kasi ito, two five, mga idol. Magulang na kasi to. Oh. Boss Joey, ilang taon na to? Isang taon mahigit, mga idol. Eh, Boss Joey, two five. two five lang, magulang na. Isang taon na mahigit. One year na mahigit to, mga idol. Kasi ito, two K lang to, mga idol. two K lang. two K na, mga idol. two K lang.
Idol, ito, oh. Tres, tres, no? Tapos, three five, ayun. Ano to, boss? Melsim Black? Ayan, oh. Tres lang, mga idol, kay Boss Ken, oh. Solid, ah. Oh. three K lang to, mga idol, kay Boss Ken. Isa sa mura magbenta to dito, mga idol. Boss Ken. three K lang, Melsim Black. High station pa, oh. Oh. Solid. May Boss Ken niya, mga idol. Solid. Tapos ito, mga idol, three five. three five to, mga idol. Solid, oh. Oh. three five to, mga idol. three five lang, mga idol, three five. Dito three K, mga idol, three K. Kay Boss Ken dito, mga idol. Kontakan nyo lang si Boss Ken. Yan, oh. Kay Boss Ken to, mga idol. Kontakin nyo lang. Ayan. three K lang to, mga idol, three K. Tapos Henny. Magkano Henny, boss? Magkano? Dos-dos lang. Ayun, dos-dos lang Henny, mga idol, oh. Murang-mura to kay boss, oh. Eh, Boss Ken to, mga idol. two two. Tawagan nyo lang, mga idol. May number na tayo ni Boss Ken. Ayan, dos-dos lang, oh. Bata pa, no? Oh. Kak na to. Oh, magulang na pala to. Oh, two two lang, mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Ken, mga idol. May number na tayo. Idol, dito tayo kay Boss Dada, oh. Mumura ng mga manok. Ayun, dala mo, boss, magkano?
two five to.
two five lang, ayun, oh.
Touch gray.
Ayan, oh. Hatch Gray, mga idol, kay Boss Dada. Napakamura ng mga manok ni Boss Dada. Oh. Boss, uh, paulit mo na number. Unahin natin number mo.
zero nine four seven eight one five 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 three five
Ayan, Boss Dada, no? Okay. Tapos ito, mga two K, two K lang.
one seven.
one seven pa. Oh, yun. Binabaan pa ni Boss Dada.
Baba pa.
Sobrang baba na nito mga ito. one seven, one seven lang, mga idol.
Ayan, three K yan.
Ito, three K. Magulang, eh, no? Oh, four years na, mga idol, oh.
Mumura ng mga manok ni Boss Dada, mga idol. four years na to, mga idol. three K lang. May bawas pa, no? Oh, yan kay Boss Dada yan, mga idol. Napakamura magbenta nito. Kaya sumisikat na to si Boss Dada, mga idol, eh. Dito, two K, two K lang, mga idol. Dito, puro two K na.
Oy! Ito, two five.
two five. Yan. Oh. Oh.
Ito, one seven, bibigay mo.
one seven lang. May mga bawas pa, mga idol. Oh, two five, two five lang, mga idol, oh. Ayan, three K. Oh, ayan. Murang-mura dito kay Boss Dada, mga idol. Tawagan nyo lang. Ayan, oh. two five lang to, mga idol. Tapos ito, one seven lang, oh. one seven, one seven lang kay Boss Dada, mga idol. one seven, one seven lang, mga idol. Murang-mura. Murang-mura dito kay Boss Dada, mga idol. Napakamura. Oo. Ito two K, no? two K, two K, mga idol. Kay Boss Dada yan. Ilang mga idol, oh. Murang-mura. two K, two K, mga idol. two K, two K lang, mga idol, kay Boss Dada. Tawagan nyo lang si Boss para sa mga detalye. Napakamumura ng mga manok niya. Mm-hmm. So, three K. Oh. three K, mga idol. Kay Boss Dada pa rin. Murang-mura mga manok ni Boss. Oh. three K, three K. <coughs> three K, three K lang, mga idol.
Oh, three K sagad, wala nang bawas.
Ayan. Ayan, oh, kay Boss Dada, oh. Solid yan. Ilan taon na, Boss?
nine months.
nine months. Ayan. three K, three K daw, mga idol. Solid yan, oh. Oh. Kay Boss Dada yan, mga idol. Ito yung hanapin nyo sa mga murang manok dito sa Bocaue. Boss, salamat, ha. Ayan, oh. Umura, mga idol. two five, two K. Ayan, ito. Uh, two, one seven lang. Ito, two five, ah, three K. Umura ng mga manok ni Boss Dada, mga idol. Kontakin nyo lang si Boss Dada. Yan ang mga susunod sa yapak ni Boss Perry dahil napakamamura ng mga manok, mga idol. Ayan, oh. Hmm. Eh, Boss Dada yan, mga idol. Kontakin nyo lang.
Sa mga detalye. Ayan mga idol. Napakamumura. Oh. Kontakin nyo lang si Boss Dada. Hanapin nyo lang dito mga idol. Ayan. Ah, two K lang boss oh. Oh, murang-mura. Ayan mga idol. Ayan, three K lang. Yun lang ang three K nyo saka ito. Magugulang mga idol. Oh, ayan lang.